Sabi nila, ang unang araw mo bilang isang pulis ay ang iyong naaalala magpakailanman. Marahil ito ang iyong unang pag-aresto, o hinabol ng isang suspect, o pagmamalaki lamang ng pagsusuot ng uniporme sa unang pagkakataon. Ano naman sa akin? Naaalala ko ang dugo. Ang amoy ng nasusunog na balat. Ang mga hiyawan na hindi tao at ang mga pulang mata ng isang taong dating tao. Fast flashback, flashing police lights, sigawan, isang tahimik na anino na nakatayo e dilim. Ako ay isang baguhan pa lamang sa Lancaster, isang inaantok na bayan sa gitna ng Amerika. At sa unang 12 oras ng aking buhay bilang isang pulis, nawala sa akin ang lahat, ang aking mga superior, ang aking mga kasamahan sa koponan, ang aking katinuan at ang paniniwalang magiging maayos ang lahat. Nawala in a helicopter, naputol ay boses, mababa, nagmumulto. Ngunit ang pinakamasamang bahagi ay hindi ang mga zombie. Ito ay ang katahimikan bago ang bagyo. Ito ang sandali na pumasok ka sa isang normal na bahay at napagtanto na lahat ng bagay na pinagsanayan mo ay walang kabuluhan. Yay ay isang rookie cop na nakaligtas sa unang 12 oras ng apocalypse. Nakamatay ba ni ilaw ng kwarto, mula ay palit day kwarto ng police station, nag-echo danhi, tunog ng sapatos, lay walang koridor. Iyon ang unang gabing nakipag-shift ako kay Mike, ang lalaking gagawin ko mamaya mapipilitang pumatay gamit ang sarili kong mga kamay. Larawan ng isang bata di nakaka-uniform ng pulis, di nakatayo ay harap ng salamin ay palit day kwarto, gini ay tunog lamang ng paghinga di pagkilit ng orasan. Narator sa mahina, pantay na boses, ngunit puno ng kaba. Akala ko handa na ako. 4 na taon sa akademya. Napakaraming tactical drills. Physical fitness tests. Simulation ng mga emergency na sitwasyon. Nalagpasan ko silang lahat. At ngayong gabi ang unang gabing opisyal na pumasok ako sa buhay ng isang pulis. Ay Lucine, labas ng Lancaster Police Station, tahimik na gabi, desert intersection, mahinayang hangin lang. Lancaster.
Maliit, mapayapang bayan, populasyon na wala pang 60,000. Akala ko noon, dito, ang pinakamalaking panganib ay ang paglalasing sa katapusan ng linggo o pagtatalo ng magkapitbahay. Pangunahing karakter hakbang SA Patrol Lear, L. Lay Mike, walang mukha, lumang ili mata de nag-screen ng mabay at rearview mirror. Narrator, paglalambot, may pahiwatig ng paggalang. Mike Davidson. 22 taon sa negosyo. Ang lalaking nakatalaga sa akin sa unang night shift ko. Ang lalaking nakabust sa isang armadong kriminal, halos patay ng saksak, kailangang barilin ang isang lalaki, at kasama niya ito araw-araw. Mike nagsalita, nasa kotse. Ikaw ang bagong lalaki. Panatilihing bukas ang radyo. Huwag buksan ang iyong bibig kung hindi mo kailangan. At tandaan, kapag may nagsabing ayos lang ang lahat, kadalasan ay hindi. Montage, Patrol Lear drives through street, Mike introduces radio code, A spot land nili re, main character nods, remembering. Narrator. Pinagtuunan ko ng pansin ang bawat salita na sinabi niya. Kahit na ito ay isang maliit na tip tulad ng convenience store sa 3 Lee Street, nakakakuha ng maraming pagnanakaw pagkatapos ng 11. Ngunit naramdaman ko ang gabing ito ay hindi isang maliit na bagay. Dumaan yen li ambulance light tapos isay. Yen tunog ng siren lihi nagpapalalinay parang sigaw ng kamatayan. Narrator, lumalalim ang boses, lalong naguguluhan. May mali. Lampas hating gabi na, at ang mga ambulansya ay humaharurot pa rin ng parang mga langgam sa isang sirang pugad. Ang balita sa hapon ay nagbanggit ng bagong strain ng trangkaso, ngunit sinabi rin nila na hindi ito seryoso. Iyan ang palaging balita. Radyo sumigaw pagkatapos putol para ipadala. Dispatch sa radyo. Lahat ng unit malapit sa Maple Street, emergency alert. Maramihang 911 na tawag na nag-uulat ng hiyawan, mga bagay na lumilipad sa mga bintana, posibleng karahasan sa tahanan. Address, 1847 Maple. Mike, pag-click sa radyo, hindi nagbabago ang ekspresyon. Natanggap ang unit 417. Nasa eksena. Lumingon, bumulong.
Ito ay kapag ikaw ay naging isang tunay na pulis. Naging Maple Street Danny Cots, slow angle, music fade yan, nakamatay bandi bawat bahay, walang nakakakita. Narrator. Ang buong kapitbahayan ay disyerto. Walang ilaw, walang tao. Sarado ang mga bintana. Walang mga batang naglalaro sa labas, kahit na sa malamig na gabi ng tagsibol. Yung bahay lang. Nailawan ang bahay. At ang pintuan sa harapan ay bukas na bukas. Sigaw at pinto, angle ng camera ay frame ng pinto, dugo, ne dugo, ele, bilog, ne, tulad ng malalaking fingerprints. Mike naglabas ng baril. Hindi maganda. Mag-ingat ka. Narrator, tinig ng boses. Noon napagtanto ko hindi lang ito isang gabi. At hindi na ako baguhan na pulis. Ako ang unang saksi hanggang sa katapusan ng mundo. Sigaw ng babae mula kay loob ng bahay. Narrator sa mahina, halos pabulong na boses. Hindi ako natatakot sa dilim hanggang sa gabing iyon. Hindi dahil may tinatago ito kundi dahil may laman ito. Esin, mahinayang tinutulak ni Mike Venice Pinto, sumusunod yan ay pangunahing karakter, magkaroon ng 8 flashlight na kapwa ng sala. Mike pabulong. Pulis! May tao ba sa bahay? Sound and response, flashing light lang ye. Isang matagal ni iyak na parang luya hindi umiiyak eh di layo. Camera angle follows the main character. Nagbayad yay isang sirang larawan ng pamilya ay sahig, magulo na sofa, gubat dinilid kurtin, lahat mukhang away at kamatayan. Narrator. Ang amoy ng dugo. At ang amoy ng nabubulok na laman. Ang amoy na nagpapaikot sa tiyan ko bago pa man ako makakita ng anuman. Internal streaming, then silence, kasama ng ilaw na thuk. Thuk mula sa kusina. Mike kumwestra gamit ang kanyang kamay. Mag-ingat ka. Mga tunog mula sa kusina. Main character's shaking camera, lumapit dahil kusina, mula day kadiliman na hiya ni lalaki day nahulog, puno ng dugo den damit. Pangunahing tauhan. Sir, naririnig mo ba ako? Pulis tayo eh.
Nagulat, lalaki luntos, nabigat den hilig ay 90 degree angle, nahulol lay pagjacking, nig nakakabaliw lay paggalaw. Mike umiiyak. Umalis! Dumangon, lalaki de tumakbo ay kapwa, lay Mike lay nagpupunta ng dalawang baril ay dibdib, walang epekto, tumakbo yi rhyme siya ay unahan. Narrator pagpapabilis. Siya hindi huminto. Ang bala ay nagpasuray-suray sa kanya, ngunit hindi siya nahulog. Hindi na siya tao. Mike shot, third shot, S. Leah, siya nagkulog, blood gouting like a spring. Mike, hinihingal. Ulo lang ang gumagana. Tandaan mo yan. Dumating Benny Destiny, hagdan, anino, walang pagkakamaling tunog. Tunog, mahinayang inalog ang siling, eneri gumagalaw sa itaas na palapag, ene tampok, ene tumakbo, hindi tie, hindi hayop. Narator sa isang mahina, kinakabahang pagsirit. Kakapadala lang namin ng isang undead na lalaki sa kanyang libingan at ang buong kisam ay nanginginig na parang may isang grupo ng mga hayop na gumagapang sa bubong. Stairs, camera angle from bottom yi, anino lay lumita, yearly eyes, jumping movements, lahat lontos parang leni. Mike sumisigaw. Bumalik sa kusina. Ngayon na. Tumakbo, huwag magsimula ben laban. Esin, tumakbo yan he dalawa tungo ay kusina, hindi ilaw ay kusina de nagflashing parang horror movie, hinubos sila ng dugo ang babae. Narrator. Nakasuot siya ng pantulog pero halos mapunit ang leg niya. Sa likod niya, isang teenager na nawawala ang kalahati ng mukha. At sa likod niya ay isang pulutong ng mga bagay na dating tao. Mike closes door, pushes fridge back, both heaving heavily, the other side ng pinto, lumalaki, bangkay, sigaw. Pangunahing karakter, sumisigaw. Anong nangyayari? Mike malamig. Hindi ko alam. Ngunit isang bagay ang sigurado ako, hindi ito ang trangkaso. Tunog ng bumasag ng salamin, isang lumang zombie durog sa bintana ng kusina, tumapat lay balat yanhe salamin nge parang hindi nararamdam, nabulakad ye vanhi le mata nge parang apoy. Mike fires first shot, don't fall, second shot, oh, third shot, I, falls li.
Headshot. Palaging headshot. Black screen, dumungong si buong bahay, police lights mula ay dilayo, camera blurs frame ili frame, then stop, ED main characters eyes, sharing, panic dahil parang nagising isi bangungot ne walang katapusan. Narrator. Hindi yan pulis, hindi rescue yan. Digmaan iyon. At kakapasok ko pa lang sa unang araw nito. E loob ng kusina, bukas lilang ganis pinto at likod, malamig van ilaw ng bulan, nagsiligaw ay isang bakuran e nahahan ng e tuyo ne dahon e dugo. Narator pabulong nasasakal. Naubusan na tayo ng oras. Ang kabog ay naging crack. Papasok na ang mga lalaking yon. At sa pagitan ng buhay at kamatayan, 30 metro na lang ang natitira mula sa likod na pinto hanggang sa patrol car. Camera mounted behind, main character Danny Mike Ryun Lewy, door, shadow running band nil dark, naka-on e naka-off yani li ilaw ng kapitbahay, parang katahimik. Mike tumatakbo at sumisigaw. Huwag kang titigil. Huwag kang lilingon. Lumalaki, nagpapaa, nagsigaw ng elie buto ay likod. Narrator. Lumabas sila sa mga bahay na dati ay mapayapa. Isang batang ina na nakahawak sa kanyang mga anak, parehong patay, ay gumagapang sa bubong. Isang lalaki na walang mukha, namumula lamang ang mata. Akala ko dati, ang bangungot ay mula sa mga pelikula. Ngunit hindi, ang mga bangungot ay tumatakbo. Chase. At hindi sila mapapagod. Encounter, back patrol Leo, 3 zombies attack, L runs a Mike. Gunshot, zombie falls, Mike falls after, kagat ay balikat lay nakita lay de ilaw ng police air. Pangunahing karakter, nagulat. Hindi. Hindi pwede. Mike, nakasandal sa kotse, duguan. It's okay. Hindi masakit, it's just there's not much time left. Zombies roar closer, nakakapagbabawang eksena, tulad ng buong lungsod ay naghihigit at puntyan. Mike tumingin ng diretsyo. Makinig. Posasan mo ako. Ngayon. Pangunahing tauhan. Hindi ko kaya. Mike Mike nakanguso.
Gawin mo. Walang oras para lumambot. Kapag nagbago ako, alam mo na ang gagawin. Narrator. Ang mga kalye ay nasa impyerno. Ang isang ambulansya ay bumaligtad, ang mga ilaw ay kumikislap pa. Isang grupo ng mga tao ang kinakaladkad sa ilalim ng isang tulay. Ang apoy ay kumakalat mula sa isang gusali ng bangko. Mayroon bang ligtas na lugar? Ang tanong na iyon ay nananatili sa aking isipan habang ang bawat pagliko ay nagdadala ng mas maraming katawan, mas maraming dugo, at ang mga hiyawan ay humihina. Nakarelax ang Mike na driver seat, pawis, mamulang mata, di mabasa, nagsimula na magbago. Mike, ihinto mo ang sasakyan. It's too late. Kailangan mong magpatuloy ng mag-isa. Pangunahing karakter, nasakal. Maaari kitang dalhin sa ospital, ililigtas ka nila. Mike, ngumingiti ng mahina. Wala nang sila. Kailangan mong umalis, kunin ang baril, kunin ang radyo, kunin ang lahat. Kapag hindi ako, alam mo ang gagawin. Scene, main character stands Lili, Yili Air, Yili A Foggy, behind Aya Yas a ruined city, at harap niya Ben guro niya, hihinga pero mamamatay. Narrator. Napatingin ako sa lalaking unang nagpakilala sa akin sa industriya, ngayon ay humihinga sa manipis na linya sa pagitan ng tao at ng halimaw. Nilock ko ang mga kamay niya gamit ang sarili kong posas at lumayo. Bawat hakbang ay parang 1,000 libra. Hindi dahil sa mga zombie, pero dahil sa unang pagkakataon nag-iisa lang talaga ako. Malayong dagong, pangunahing karakter ay tumakbo tungo sa police station, high breath, maliit na figure lag nasunog de lungsod. Narrator. Hindi ko alam kung ano ang nasa unahan. Pero alam ko hindi na ako makakabalik. Lancaster Street, dag gitna ng gabi, tanawin mula sa mataas, nasunog ng ile building, umuusok ng id kotse, sigaw ng ile halong baril at dilayo. Narrator, sa mahina at mabagal na boses. Akala ko handa na ako sa anumang bagay. Ngunit paano ka makapaghahanda para sa isang patay na mundo na patuloy pa ring lumalakad, pumapatay, at humihila sa iyo pababa sa impyerno kasama nito? Camera angle following Kila Hills, Yili main character, nagtatago sa likod ng nasunog na kotse, gumapang sa ilalim nito, nagdadya ay paligid ng sulok ng kalye ay nahiya bene lid katawan. Narrator. Tinawid ko ang mga kalye na dati kong pamilyar na daan pauwi ngayon ay isang kalituhan ng kamatayan.
Isang panaderya na binibisita ko noon, ang natitira na lang ngayon ay ang tunog ng pagkamot sa salamin at ang anino ng isang bata na sumuray-suray sa likod ng sirang bintana. Kakaibang ingay, pangunahing karakter gumapang SC Parking Center, nakikita benhe dalawa nakaligtas, isang middle-aged na babae di isang bata. Babae, pabulong. Umalis na ang hukbo. Bumagsak ang Lancaster General. Ang ospital, ang evacuation camp, ang istasyon ng radyo, lahat sila ay nalampasan. EA, blangko ang mata. Wala silang oras na maglagay ng bakod. Kumalat ang baha na iyon na parang apoy. Nakagat ng mga tao sa loob ng ilang minuto. Pangunahing karakter, nasakal. Ako. Akala ko makokontrol natin ito. Mapipigilan natin ito eh. Babae. Sa tingin mo pa rin ito ay isang bagay na nakokontrol. Ainge Dongjon, tunog ng click-click, parang metal scratching at semento. Narrator, nanginginig ang boses. Nakilala ko ang tunog na yon bago kita nakita. Ang mga posas kumakapit sa dingding ng lagusan parang isang babala mula sa impyerno. Lumitabo lay Mike, mukha-mukha, maputi Benji balat, mamulang mata, handbag i Ryan Denji isang kamay, apoy mula sa layunin ilay suminaw si kanyang nabulong mukha. Mike, nakangusong boses, halos walang buhay. Tulungan ako i. Narrator, nasasakal. Nanumpa ako na protektahan ang mga tao. Ngunit hindi ko naisip na kailangan kong iligtas ang isang tao na may isang bala sa ulo. Hindi na si Mike ang guro na nakilala ko noon, ngunit sa isang lugar sa mga mata na iyon, hinihintay pa rin niya akong tuparin ang aking pangako. Main character itaas ear, kamay kinagag, Mike halos maiyak, tapos tumingat, naghihintay. Illusion shot, Mike falls down, e nale sound left bass yili main character's heartbeat ringing van yili dark space. Roar, ines malapit, ines malapit, mula dahil lahat ng pasok eh tunnel, yan ne anino ray dumadaloy iki ne parang madilim na stream. Narrator. Nawala sa akin ang nag-iisang taong nagpakita sa akin ng daan at ngayon, kailangan kong humanap ng sarili kong paraan, mag-isa. Tatakbo ay basement, footprints, sigawan, camera running, pangunahing karakter, ne tumunta, ay basura, umakyat ng bakal, ne hanggap s ilaw.
Opening manual cover, dimming light above, main character climbing up to the floor, Navy Police Store, sumigaw, barrel shooting sa itaas. Narrator. Sa itaas ng aking ulo, mga putok ng baril, mga utos, ang mga tinig ng mga buhay. Ngunit sa ibaba ng aking mga paa, kung ano ang pinatay ko at kung ano ang darating. Nababa biniman let cover, pinutol yan ni daliri ng zombie na sumusunod, roar Mrs. Lancaster Police Department, Interior Warehouse G. Camera follows main character by heads Lee from basement, destruction everywhere, bump furniture, blood blue walls, barrel enclosed upper floor. Narrator, malalim, masakit na boses. Akala ko nakatakas na ako sa kamatayan. Ngunit hindi pa pala. Kakapasok ko pa lang sa huling lugar na may kaunting pagkakasunod-sunod pa rin at ilang marupok na pag-asa. Scene, first floor, temporary barricade, tables, chairs, metal sheets, chain, police officers, barrel at kamay, waiting. Tenente Chen, kalimong boses, matatangis dange le mata, batang dugo dange le damit pero kumikinang na kumikinang. Chen, bumalik sa pangunahing tauhan. Ikaw ang rookie ni Mike, tama ba? Pasensya na po. Ngunit wala tayong panahon para magdalamhati. Marunong ka bang gumamit ng shotgun? Pangunahing karakter, tango, pula ang mata. Natuto ako sa kanya. At may natitira pa akong dalawa magazine. Basag ni salamin, pumulong ng zombie mula ay hallway, yiddly eyes, convulsing movements. Chen, sumisigaw. Magpaputok ng isang putok sa isang pagkakataon. Layunin ang ulo. Huwag magpanik. Tunog ng baril dahil hagdan, ilid katawan na bigas, pero patuloy ene dating Benji away, isang police officer bane hilakad pababa, nawala day itim ne anino. Narrator. Hindi ito away, ito ay nagpapatuloy. Sinusubukan lang na makaligtas ng isa pang minuto, isang hakbang pa, isa pang pagkakataon na umatras. Chen, mabilis na nakikipagkita sa iba pang pangkat. Parating na ang helicopter. Bawat minutong huli ay panibagong kamatayan. Hahawakan ko ang koridor. Nililinis ng buong team ang daan patungo sa bubong. Kunin muna ang mga sibilyan. Walang naiwan maliban sa akin. Pangunahing tauhan. I'll stay with you. We can hold the way together. Chen, malamig, saka bahagyang ngumiti.
Huwag kang tanga. Namatay si Mike para mabuhay ka. Huwag mong sayangin. Panghuling laban, Ella Chen ay hawak dangi isang granad, na block si dulo ng hall, dumaloy dani dead zombies, slow motion. Chen, pabulong, nangingilid ang luha. Isang minuto lang para makaalis na sila rito. Hinihot ng grenade ni Ian, malakas na pagsabog, umagot yan buong sahig, inihigay van de ilabi eg ceiling. Main character pushes civilians biwi ni Ilirub, yende araw glay dahil sumisikat, helicopter waits, usok na umaagos sa buong langit. Narrator: I don't remember how many stairs climbed. Ang alam ko, every time na lumingon ako, hindi ko na siya makita. Nanatili siya sa likod. Para makaalis na ako dito, isasama ko lahat ng iba. Tumabas yan i helicopter, nakababa bengi pangunahing karakter, rag nasunog de Lancaster, pintinuan ng araw bengi pulang dugo ng lungsod. Narrator, huling boses, malambot ngunit mabigat. Nang gabing iyon, nawalan ako ng hindi lamang guro, mga kasama, lungsod. Nawala ang huling kawalang sala na natitira ko. At sa unang pagkakataon, naunawaan ko ang pagiging isang pulis ay hindi lamang tungkol sa pag-aresto o pagprotekta. Ito ay tungkol sa paghawak sa pag-asa. Kahit nagastos lahat. I'm a rookie. Isang pulis. Isang survivor. At ang kwento ay nagsisimula pa lang.